Kamusta mga kabeshi? Ngayon ay magluluto tayo ng tinolang tahong.
Wow!
Bobby, kakagising lang galing sa nap time. At eto ang aking ingredients. Ako'y naghihiwa na ng bawang, may luya, sibuyas. Lalagyan ko ng sayote at botchok pala ito. Botchok. Lara. At etong mga tahong mga kabeshi na nabili natin sa palengke ng Baguio sa halagang 100 pesos. Isang kilo na.
Ayan po si Mami Janet. Thank you.
May sabaw, Daddy.
Yes. Napaka-busy. Always nagpe-prepare ng pagkain namin.
Masarap na.
Thank you, Mami.
Ako'y parang ano, ganadong-ganado, Daddy, dito na magluto.
Wow.
I don't know why. <laughs> Why?
<laughs>
Siguro ay dahil bago lang ulit ako nakauwi.
Yes, kasama ang iyong family.
Oo nga.
Papakita ko lang, Mami, yung sunset. Napakaganda. Napakaganda po, guys. Kalong-kalong ko po si Andres. Oh. Grabe. Oh, many home. Big homes, yes. Ganda ng sunset. Oh. <laughs> Home. Wow, ganda. Are you happy here? Or you want to go home na? Or happy ka dito?
Home.
<laughs> Oh.
Dado.
Ganda namin gawa ng sunset.
Home.
<laughs> Woohoo!
Yeah!
Yay!
Yoo-hoo!
Woohoo!
Ha!
<laughs> Ayun po yung mga homes na sinasabi ni Andres. Many home. Wow. Okay, let's go back to Mommy. Ang ganda, Mommy.
Ha?
Ganda ng sunset.
Kaya nga. Ayan mga kabeshi, bale ginigisa ko lang yung bawang, sibuyas, saka luya. Pagkatapos nito ay ilalagay ko na itong ating tahong. Yan, fresh tahong. Kanina ko lang po yan binili mga kabeshi. Ang pagluluto po ay para lamang tinolang manok. Pero ang ginamit natin dito ay ito nga pong tahong o mussels. At ito mga kabeshi ay hinugasan ko na ng 3 beses. Tapos ilalagyan ko na po ng asin at ibang pampalasa.
O sa probinsya.
Lalagyan ko na ng asin at itong Knorr cubes. Chicken Knorr cubes. At hahaluin lang natin mga kabeshi. Pagkatapos ilalagyan ko na ng tubig.
Ayan mga kabeshi, bali nilagyan ko na ng pampalasa, ng tubig, at pati na rin po ng sayote at lara. At akin lang papakuluan, saka ko po ilalagay yung ating bok choy. At meron na tayong tinolang tahong. Sam!
<laughs> Sarap dito.
Daddy! Naglalaro.
Si Bobby ay nasa lola.
Yes, nasa baba. Nasa mga lola.
Naggagala.
Ay,
Naamoy ko na yung niluluto mo, mami. Bango.
wow! Excited na rin ako.
Aba, ba't pinapakita mo tiyan mo? <laughs> Ganda po ng sunset.
Bago lang pati nagpakita ang sunset.
Oo, tuwing hapon ay naulan. Ngayon, biglang tumila tapos walang fog.
Naulan. Oo. Clear ang sky ngayon.
Kaya kami nanonood ng sunset.
Na-miss namin bigla ang sunset.
Yeah.
Ay! Wow!
Wow! Hot, Andres!
Hot! Lalagay ko na dali itong bok choy natin. Wow!
<laughs>
Nano! I-steam lang, tapos ay okay na.
Luto na. Actually, mabilis maluto yun. Yehey!
Yehey! Kakain na si Ai!
Si Andres po ay nagpapalambing, ayaw magpababa, mami, no?
Hindi isang anak. <laughs>
<laughs> Si Bobby po ay nasa baba. Dala-dala ni ano. Dala-dala ni mama, naggagala.
Later.
Ayan na. Wow! Luto na!
Ah, luto na. Ah, mainit pala.
Mainit, mami, mainit.
<laughs> Kala ko yung kaya ko.
<laughs> Mainit.
Wala nang pot holder. Oh.
Oh, luto na po.
Wow! Wow, Daddy.
Sarap. Ang dami pala yun.
Ah, dami. 1 kilo.
Isang kilo yan. Ang dami.
Ang dami, Daddy.
Paunahin na raw ni Mami pakainin si Andres.
Lagi ko yung pinapauna.
Abo, ayun pa yung ano, no?
Oo, at baka.
Para hindi malabog, no?
Oo.
Oh, ang galing naman ni Mami.
Yan, Daddy.
O, kain na mga kids.
Kainan na.
Kian.
Thank you, Lord.
Sabayan mo na si Andres.
Oo.
Ay!
Amen.
Okay.
Yummy!
Okay, pray na ka, pray. Lord Jesus, I thank you for this food. Pagpalain mo ito at may kalakasan ng aming katawan. Sa iyo po ang papuri at pasasalamat. Amen and amen.
Amen! Okay, kain na. Dito ka na, maupo. Yan.
Dito ka na.
Masyado kang malayo dyan. Yung ibang bata po ay nasa baba. Parang sila may pinapanood na movie.
Oo, meron.
Nandun din po si Bobby.
Mami dito.
Kasama ni Mama, nakikipagkwentuhan naman kay Ate Baby.
Oh, wow! Oh, wait, Mami. Wait, hot, hot.
Hat.
Hot.
Kain po tayo.
Wow, Daddy. Wow! Sarap.
Ah, Mami, ilayo mo nga kay Ayi.
Sige.
<laughs> Ito ko'y na ano.
Okay. Doon ko ilalagay Kian sa'yo. Sa may banda sa'yo.
O, kuha na, Kian.
Kian dito.
Kuha na.
Dito ko ilalagay.
Mamaya na yung iba mong kapatid at wala, mga nanonood sila ng movie.
Ito sa'yo, Kian.
Wow, kain na, mami.
Yehe, kain po tayo. Meron din itong ano, ang tawag dito?
Ano?
Yung sayote.
Ayop.
Bibigyan ko si Andres at ito yung favorite niya. Abay, malayo na si Andres ay nakikisawsaw pa din.
<laughs>
Wow.
Ano, kumusta naman yan? Fresh naman?
Fresh na fresh. No? Sarap.
Parang payat lang, no?
Payat lang.
Maliliit ang laman. Yan, kain po tayo.
Ito ang favorite ko.
<laughs> Yes.
<laughs> Sarap lang.
Mama.
Wow! Naubos na ni Andres iyong gulay. Ngayon naman ay fish daw, fish.
Ma.
Makain na rin po ako. At pati na rin si Kian.
Ma, B, I, Ma, B, I.
More gulay? Okay, Mommy will get more gulay. Hanapin ko lang yung nawawalang sayote.
Ma, B, B, B.
Oh, ito pala mga sayote.
Ma, B, B.
Ah, yes. Big. Wow! Big gulay.
B, B, I.
Big gulay. Okay, more.
B, B, I.
More gulay.
B, B, I, M, B, I.
More gulay.
B, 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 I.
More.
M, B, I.
More gulay. Yay! Wow!
D.
Good job, Ay. Favorite talaga ni Aya ang gulay. Kaya kailangan dapat meron palaging may gulay. Pati na rin apple at orange. Ay, nasa palengke ng mami. Hindi pa nakabili. Nga ba? Hindi bale.
Ay, bukas ay punta tayo ng strawberry farm.
Yay! Ay, pupunta tayo bukas sa strawberry farm.
Si Andres mismo ang pipitas. Sana meron.
Yay! Sana ay meron.
Pupunta bukas.
Oo.
Oh.
Eh, samahan ko kayo.
Pag hindi maulan sa umaga.
Oo.
Maaga tayo.
Ah, maaga. Tara.
Ako magdadrive.
<laughs> Yung alas 7 daw.
Dito na tayo shortcut.
Yung alas 7.
Sige.
Anong oras, mami?
<laughs> Alas 7 tayo.
<laughs>
Huwag ka na magbigay ng
Nakain na din si Kuya Sayon. O, Kuya Sayon, dito may lagay. Ayan, si Kuya Zion, galing sa play. Kuya Sian, nakain na din. Si Kian, matatapos na. Kian, ubos na.
Bye. Mommy, mommy, tao, mommy.
Noun?
Mommy, tao.
Andres, Andres, look.
1, 3, 3, 4.